Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Kung may Ed Caluag, may Ed Kalawang. Ala, magkawig na sila.
Au, au. Maniniwala.
Meron ako nakikita, hindi nyo nakikita. Nagpunta ako dito hindi para makipag-away. Hindi para makikain!
Giving a wrong advice in front of my mom.
Hello? Oh. Ay, nanganak ka na? Anong ano mo? Babae, lalaki? Ay, congrats. Oo. Oh, anong problema? Ah, wala kang gatas. Eh di ano, painumin mo muna ng tubig o kaya Yakult.
Anong Yakult? Anong tubig? Parang tanga.
Nag-react agad sila.
Pwede naman yun.
Hindi ah.
Bakit pinainom ng Yakult?
Oo. Ah, tapos, inuubo. Pag, pag inuubo daw, sabi ni Mami, painumin mo ng Diatabs.
Anong diet tab? Nagtatae?
Paano yung tatae?
Oo. Di ba ma, pwede yun?
Parang, hindi ah.
Tas, oo, yun, tas wag mo na lang daw, ano, after three months, tsaka mo daw paarawan.
Piktado masyado si nanay.
Ay, tagal ah.
Sabi ang advice niya.
Three months pa, di ba ma, bago, bago paarawan yan.
Hmm, kahit hindi na siya magpaaraw.
Oo, basta painumin mo lang ng tubig, tas liguan mo agad.
Ano yun? At makumbulsyon yung bata, pagka nilagnat, ano mangyayari?
Pagkalabas.
Tumirik yung mata.
Oo.
Concern lang si nanay.
Eh, saan daw didiretso yun, ma? Pag ano, pag ganun.
Sementeryo na.
Always check your wife. Chinikan niya. <clears throat>
At eto na ang ating champuradong overload two point zero.
Ano yan?
Sheesh!
Ang kilasa niya.
Napakaangas! Eh!
Kabirang trip.
Tamyong siya na. Oo nga, no.
<clears throat>
Tayo natin, eh. Oh, sige, kuya, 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 kuya! Kuya, kuya!
Ha? Ano?
Ikaw ba si Tamyong? Yung vlogger?
Ay, hindi, ma! Hindi! Kamukha ko lang yun!
May kamukha rin pala.
नहीं नहीं नहीं, सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है।
<laughs>
Sakalin kita!
Oo nga, wag. Uy, kuya, kuya. Stand mo, kuya. Stand, kuya. Yung stand mo! Stand mo, oy!
Yan, tuloy. Tumayo nga.
Okay, good.
Lola, Lola, si Tito bumili ng kape, nasa pak.
Ano?
Si Tito bumili ng kape, nasa pak.
Ang tito mo?
Oo, nasa pak.
Na ano? Hindi ko na maintindihan.
Si, si Tito bumili ng kape, nasa pak. Nasa pak.
Nadapa.
Nasa pak.
Nadapa. Ah, hindi na masyado makarinig si Lola.
Bumili si Tito ng kape, nasa pak.
Kasi ganyan yung salita mo.
Nasa pak.
Anong matapak?
Nasa pak.
Dadapa.
Nasa pak.
<laughs> Nadapa.
Hindi ko maintindihan.
Nasa pak.
Baka di na ma- marinig ni Lola.
Nasa pak. Bumili ng kape, nasa pak.
Andapa.
Nasa pak.
Ano yung binili?
Kape.
Matamis.
Kape.
Kape.
Oo.
Wa saan?
Kaping matamis.
Nasa pak.
Nasa bag.
Nasa pak.
Nasa bag na naman.
Nasaan?
Nasa pak.
Nadapa.
Hmm? Ewan ko sa'yo.
Ah, wala nga, coke mo. Coke mismo ba yan?
Huwag na nga lang.
Coke mismo ba yan? Bitin pa, sir.
Coke mismo.
Alam niya, coke mo ba?
one point five yan eh.
Wala ko mismo yan, one point five pala yan.
<laughs> Ginawa mismo.
Sinolo mo. Sinolo mo.
Si Lolo yung one point five.
Kinapos, nagbibenta na lang ng yero. <laughs> Kinapos sa buhay si Batman.
Kahit si Batman, apektado na rin.
Binibenta ng yero niya sa bahay.
<laughs> Talaga? Laki naman. <laughs> Natatakot siya. <laughs> Pag nahulog yan, lagot. Ayun, tumapat doon eh. Hindi naman sa pagmamayabang. May grapes kami sa bakuran. Maasim nga lang. Na-perfect mo yung pagluto ng pansit canton.
Mapapayes ka talaga eh.
Boss!
Alam ko na yan, nagmamadali ka na naman ba?
Hindi boss, tatanong ko lang sana, mahirap ba magupit?
Hindi naman. Sakto lang.
Cuz, come here. Come here.
Sorry, sorry.
May salamin pala. Gustong i-surprise ka. So, sala. Kasama pala niya, tita.
Hindi na nilabhan?
Hindi pinansin.
Diesel po ba unleaded, sir?
Pakibasa mo yung nakasulat dyan. Ano nakasulat?
Unleaded po, sir.
Unleaded. O, lagyan mo diesel. Di, siyempre, unleaded. Lagyan mo full tank.
May unleaded pala na diesel.
Sorry po, sir.
Oo.
Hoy, classmate, napatawag ka.
May sasabihin sana ako sa'yo, classmate.
Ano yun, classmate?
sixty-nine tayo.
Ha? Ha? Talaga ba, classmate?
Oo.
Sige, sige, sige. Saan tayo magkikita?
sixty-nine ang grade natin kay sir.
Iyay.
<laughs> Pag sixty-nine na ata yun.
Hello? Hello, pre. O pare, bakit malungkot ka? Paano ba naman, pre? Ang asawa ko nag-hire ng driver. Gwapo, bata at macho. What? Nagsiselos ka, pre? Nagtataka lang ako, pre. Kasi wala naman kami sasakyan.
Paano yun? Nag-hire ng driver pero walang sasakyan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs>